Ay, <chuckles> teka nga. <chuckles> Ayun pa. <chuckles> Ang dami. Oh. Oo, oo. Ah. <chuckles> Cheryl pala, eh. <chuckles> Ah. Ay. <chuckles> Nakaw, wala na. Ay. Oy.
Isang pitik nga!
Ay.
Wag, please, wag!
Ay, God bless. Ah.
One, two, isa pa. Kaya pala umistop.
Oy.
Sobrang linis na ng kalsada. Kasali ka ba din?
Hmm, parang makulimlim dito. Ay. Ay.
Bababahin ko na.
San?
Nana, tingin! Ayoko! Uy! Tumingin na kami dito.
Ang ikatlong misteryo ng tuwa, ang pagsilang sa daigdig ng Anak ng Diyos. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Ay.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. Huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo.
Basa na.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Wala na. Oh, ayun pa.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Oh.
Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo.
Oh, kaway.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Abangan nyo sa aking channel. Oh, ay, ay, ay.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Oh. Ako naman. <laughs> Oh, sa, sa YouTube channel, hindi kasya sa Facebook.
Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya.
Ano?
Ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Oh. Oh, kuha.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
<laughs> Oh. Oo.
Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay